Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q T V. Ayan, kumusta po kayong lahat mga Q? Update lang mga Q para sa gig ngayong araw ng Elias J T V Band mga Q. July five, araw ng Sabado, nasa Hinoboan, Negros Occidental po sila mga Q. So doon po sila magpapatili, magpapasabak, magpapasaya mga Q. So ito yung venue mga Q, kung makikita ninyo. Halos all set na rin po mga Q. Na set up na rin po yung mga speaker. Ayan yung mga ilaw mga Q, na set up na rin yung tent kung saan magpe-perform ang Elias J T V Band ay okay na okay naman mga Q. Goods na goods na yung mga upuan mga Q na ilatag na rin. Pero napansin ko lang guys, yan medyo maliit po yung venue na ito guys. Hindi katulad kagabi sa Cadiz City mga Q na open ground po siya guys. Napansin nyo ba yon? Open po yung uh, venue kagabi sa Cadiz City. Kaya kung titingnan mo guys, punong-puno po talaga mga Q. Grabe. Yung capacity, yung estimated capacity nun mga Q ng venue na yon, fifty thousand mga Q. Pero kagabi guys, estimated nasa sixty to seventy hanggang eighty thousand po yung mga taong pumunta doon sa Cadiz City. So makita nyo naman mga Q kasi nag-viral po talaga yung Cadiz City kagabi mga Q kasi sobrang daming tao mga Q. ten P M pa lang guys, grabe, hindi na mahulugan ng karayom. Umiitim na po yung venue sa sobrang dami ng tao mga Q, para na po silang mga langgam guys. Yan, ang maganda lang kasi sa venue na yun mga Q, hindi masyadong mainit kasi open ground po siya guys. Kitang-kita nyo naman para po siyang nasa uh, yung mga katabi nun, marang mga palaisdaan na mga Q, marang mga palayan na po yung katabi nun. Kaya maganda, preskong presko po. Kaya sobrang dami pong taong pumunta kagabi. Pero ito kasi mga Q dito po sa Hinoboan mga Q, Negros Occidental ay medyo may kaliitan. Ayan, so iwan ko ba kung uh, ako lang yung nakakapansin mga Q. Pero malay natin guys, baka ditong side sa kabila sa hindi nakikita ng camera ay malawak naman. Kaya abang-abang kayo mga Q mamaya sa mga update pa natin dito po sa Hinoboan. Maghanap po tayo mga Q ng video kung saan na makikita natin yung buong location mga Q ng venue na ito mga Q. So ayan mga Q, kanina po nag-check na po sila ng stage mga Q, siyempre for safety ng mga magpe-perform. Yan, uh, walang sira, walang damage, yan, walang madisgrasya mga Q. Ayan po yung mayor nila mga Q, nag-iikot na po dito sa stage mga Q para tingnan po yung stage kung goods na goods pa yung pagkagawa mga Q. So yun lang guys, abang-abang kayo sa mga update natin mamaya dito po sa Hinoboan mga Q, Negros Occidental. Dito po mamaya tutugtog, magko-concert ang Elias J T V Band mga Q. Excited na po sila guys. Kanina napuntahan ko, o napuntahan nyo kanina yung Facebook group dito po sa Hinoboan na Negros Occidental guys. Grabe, sobrang excited na po sila mga Q. Kagabi po sa Cadiz City guys, ang dami po nilang entry para sa Sabak Adire. Dito po, marami din daw po silang entry at may surprise po sila kay Elias J T V mamaya mga Q. Grabe guys.
Kaya abang-abang kayo mga Q <laughs> sa mga update natin. Grabe no? Uh, ito lang yung napansin ko mga Q sa venue. Ayan, maraming nakakaharang-harang kasi mga Q. Ayan, may mga island-island pa sa gitna mga Q. Medyo mahirap ito mamaya mga Q para sa mga tao. Yan, maganda kasi yung venue mga Q na malawak talaga. Yan, for example, example ko lang naman sa inyo, yung Cadiz City mga Q. Grabe, napakaganda ng venue guys. Yan, kahit magtakbo-takbuhan sila doon mga Q sa gitna, wala silang babanggaan. Eh dito kasi mga Q, may mga island-island pa sa gitna, may mga hardin pa. <laughs> Sana naghanap sila ng ano, ng parang open space din, yung uh, pwede talagang ano, uh, mag-rock and roll yung mga tao mga Q. Ayan, mamaya mga Q, abang-abang kayo guys. Yan, tingnan natin kung uh, paano yung setup mamaya. Uh, gaano karami yung mga taong pupunta dito po sa Cadiz City. At ipagdasal natin guys na wag ulanin kagaya po, ah, Cadiz City, Hinoboan pala, Hinoboan. <laughs> Dito sa Hinoboan mga Q. Alam ko may mga magla-live naman mamaya. Kay Dave po, tingin po tayo ng live ni Sir Dave mamaya mga Q, kasi maganda po yung kanyang gamit na cellphone mga Q. Napakalinaw po ng kanyang live. So, ayan po guys ha. Again po, dito po mamaya sa Hinoboan, Negros Occidental, ang Elias J T V Band mga Q. So dito po sila magpapasaya, magpapasabak, magpapatili. Reminders lang mga Q, huwag po kayong magdala ng mga bata. Ayan, below ten years old pababa mga Q, huwag nyo nang dalhin kasi mahirap po yan para sa mga bata. Hindi po nila kaya makipagsabayan sa ating matatanda mga ka-Q. So huwag nyo nang dalhin guys. I, ano nyo na lang sa mga bahay niyo, iwan nyo na lang sa bahay ninyo mga ka-Q. At yung mga cellphone ninyo, i-charge nyo na kaagad. Diba? I-delete yung mga dapat i-delete. Yan, linisin nyo na yung gallery mga ka-Q para mamaya kapag kukuha kayo ng litrato, magre-record kayo ng video, walang maging problema. At ingat lang po kayo dyan sa Hinoboan. Yan, ingat-ingat po kayo. Yan, magbigayan lang po guys. Magmahalan, magintindihan po tayong lahat. Kasi mga ka-Q, hindi talaga maalis natin mamaya yung mga hawian, sagian, tulakan, banggaan mga ka-Q. Kaya pairalin po natin yung respeto po kasi isa't isa mga ka-Q. So maraming salamat mga ka-Q. Ingat po kayo. Abang-abang kayo guys sa mga update natin dito. Ayan, sa mga bago po dito sa ating uh, YouTube channel. Sana po i-subscribe niyo po at i-click yung tiny bell button para ma-notify ka po tuwing meron po akong bagong update dito po sa Idol Ohay natin. Maraming salamat mga ka-Q. Ingat po kayo. Thank you po for watching.